Right. Hello guys! So ngayon, ay kasi po si Ate Dee po, hindi po, baka hindi niyo po naintindihan yung sinabi po namin, yung part two, kung ano pong gusto niyo dito. So ngayon, um, si Ate Dee po, ang gusto lang niya daw po is to may, ano, yung cool lang. So ngayon ay, ito yung gagamitin natin. Itong, anay, gamitin mo to, oh. Itong cool lang po na ano, ito lang po. At guys, sa part four, kung gusto niyo po, pwede po kayo mamili. Sabihin niyo lang dito sa, ano, dito po. Ito po, first row po to, second row, third row, fourth row. Yan po, nakikita niyo naman sa screen ko, tinatap ko po sila. So, ito first row, ulitin ko po, first row, second row, third row, and fourth row. So, sabihin niyo lang po.
A B C D.
Oh, yan po yon. Tapos po, ito po, i-ano natin siya, gagamitin sa A, B, C, D. Tapos, kung gusto niyo naman po ito, yung sa, um, pwede niyo po sabihin na A, B. Parang A one, A, A two, A three. Tapos ito po, A one, ay B two, B, ay B one, B two, B three, C one, C two, C three. Tapos D one, D two, D three. Pero kasi ang gusto lang ni Ate Dee ay nandyan lang. So, yan lang din ang gagami-, gagawin natin, guys. So, ano, meron pa po kayong chance para mag, ano, mag, ano. Guys, kung may com-, ko, sa comment section po, sabihin nyo na po kung anong gusto nyo. Tapos, tara na, guys. I-try natin siya, guys, iabot sa, ano, sa one thousand. Ay, natalo tayo. Ang bilis. I-try natin siya, guys, iabot sa one thousand. Kasi po ngayon ay birthday po ni Ate Dee. At nakita ko po, tinignan ko po yung comment section, wala pa po kayo sin, ano gusto. So, ano, pwede ko, pwede po kayo mamili, guys. Ba, pwede po kayo mamili. At saka guys, ang birthday kasi ngayon Ate Dee. At hindi na kami, actually nagkapag-live kami kanina nung hindi pa kami naka, hindi pa kami dalawa na nakakaligo. Nakapag-live kami. Which ano, pero po, bigla po nag-ikot yung ano, screen. Sabi po ni Mami, kasi hindi ko po alam yung nangyari pala yun. Pagdating, pagkatapos ko maligo, na, na, wala na sila. So yun, nag-ikot po yun. Tapos po, ano, nagluto na lang kami. Tapos ang ano po, pagkain po namin is hamonadong, ano tawag dito, pata. Hamonadong pata, barbecue. At tapos po, ay inihaw na pork, inihaw na, na, Inihaw na bangus, tapos pansit po na linuto ni Mami, tapos yung juice po naming ano, yung juice po na orange juice. Ay, natalo tayo, sayang. So guys, gagawin ko lang po yung magic. So, tapos ko nang gawin yung magic tricks guys. So tara na, let's go. Night ngayon. Ma mabilis siya mag-day. Ah, natalo tayo. Guys, gagawin ko ulit yung magic tricks. Madami na tayo kasi nag... So guys, natapos na yung magic tricks. Tuloy na tayo. Ako pala po si Naya kasi po nag-C R po si Nessa. Nakakabata na guys ng ante ha. So guys, tinatry ulit natin i-beat yung game, yung score natin dati which one thousand plus yata, one thousand six hundred plus. So guys, kinakabahan ako. Nanginginig ako ngayon kasi parang nakakatakot pag na-out ka. Ang galing ko na dito! Oh my gosh! Biglaan na yun guys. Kinakabahan ako guys. So guys, kung napapansin nyo guys, nangi- kung di nyo lang mapapansin ngayon kasi nanginginig, pero nanginginig ako. Ay, one thousand. Ay! Wait lang guys, lagyan ko ng magic tricks kasi malalagot ako kay Ness. So yun nga guys, tapos sa magic tricks, tuloy-tuloy lang to. Ay, pabilis na pabilis guys, nakakaloka naman. Wait lang guys ha, kasi ko na magtuloy. So guys, ngayon ay natalo ulit tayo at dahil gusto natin gawin yung tricks, kailangan siya ipabot ng two thousand plus, mga ganon. So guys, gagawin ko na yung tricks, sige. So natapos namin guys yung tricks, so let's go. At guys, mag-subscribe na po kayo sa ano, kasi, ay, now tayo guys. Gagawin ko na po yung tricks. I believe I can fly. Lumilipad guys yung dino. Yan guys. Tara na, gawin na natin. Ay, nakakatakot kasi. Ang bilis guys. So nga guys, yun nga, magagawin ko na naman yung magic tricks para mapatay na two thousand. Sige, tara. Guys, may TikTok din kami guys. Pwede nyo kami i-search. Ang pangalan sa TikTok is Twin Austria. Walang space. Small letter lang.
Kasi guys, six, ano pa lang ako, followers pa lang po kami. Ang dami na din kami itong TikTok. Wala pa talaga, wala pa talaga gusto mag-follow sa amin guys. At nga guys, ang tawag dito,
Um, gagawin ko po yung tricks.
So guys, um, mag-like na po kayo dito para magagawa na po namin yung part two sa pag-tour sa aming Minecraft world. So gagawin ko ulit yung tricks guys para ma one thousand na natin to. Let's go! Tara na guys. Tapos ko na guys magawa yung tricks. Guys, ano na kayo, mag-like na kayo dito. Comment nyo na kung gusto nyo na ilabas namin yung part two ng Minecraft namin, Minecraft tour. Kasi hindi namin kayo na-tour sa loob. Kasi baka ma-full storage si Mami. Ay, naku! Malapit na guys. Yung mahit na natin yung ano. Kaya guys, gagawin ko ulit yung tricks. Tara na, let's go!
So guys, let's go na. Malapit na natin ma-hit na. Naka-plus na tayo. Ay, ang bilis. So guys, um, mag-ano muna ako. Mag-skip muna ako. Skip ko na siya hanggang two thousand. Tara na guys. So guys, malapit na tayo. Let's go. So guys, ay naku, naghahang, naglalag siya. Nakita niya, nag-freeze.
So tara na guys. Medyo mahirap na dito banda.
Oh my gosh guys, naka two thousand na tayo. So guys, yun na nga, dahil naka two thousand na tayo, nakita natin two thousand. Yan na guys. Um, so kung gusto niyo na po naman, no, makita yung part two po ng Minecraft tour namin guys. Ano, mag-subscribe na kayo at i-click yung notification bell para updated kayo palagi guys. At ano guys, madami pa po kami video na ganito. At guys, kung gusto niyo din pong mamili, just say, ano, pwede kayo mamili na, ano, mag-comment na kayo sa comment section ng A. Ito po yung row ng A. Ito po tatlo, row ng A po yan. I-comment nyo lang, A one. Ito po, ano, first dino, A one, A, A two, and A three. Dito naman sa second row, guys. Ano, B one, B two, and B three. Third row, B, ano, C two, C one, C two, and C three. At dito naman is itong, ano na guys, itong last row, which is yung tao or yung gagamitin mong, ano, gagamitin mong manlalaro is this na. First is D one, D two, and D three. At guys, um, guys, ulitin ko, may TikTok po kami guys. Pa-follow naman po kung may TikTok kayo dyan. Guys, yun lang po. Um, salamat po sa panonood. Bye guys!